Suki ka na rin nito, no? Mga ganyan.
Mga kilala lang. Mga kilala ko sa lote.
So, eto, eto ah, mga boss, mga lodi, ito si Sir, no? Sir, ah, pangalan mo ulit, no?
Jose.
Ha?
Jose.
Ayan, si, ano, si Sir Jose. Eto, nagpahinga siya kasi time check guys, oh, twelve fifty-four, katirika na araw. According sa kanya, maaga siya nag, nag, uh, nag, nanguha ng mga kalakal kanina, alas sais pa lang. Kaso, inabutan na siya ng ganito oras. Bali, pauwi pa lang kayo, sir, para magtanghalian.
Hindi. Pabenta na ako muna yan bago ako umuwi. Wala kasing bigas sa bahay. Umalis ako kanina doon, walang bigas yung isa ko ron.
Ah, pero nag-almusal ka naman kanina.
Kape lang.
Ah, kape lang. So, wala kang, ibig sabihin, wala ka pang tanghalian ngayon.
Wala pa. Puro tubig.
Tubig lang, oh. Grabe, guys. Oh. Grabe. Kasi kaya ako nakatawag pansin sa akin to, guys. Ito yung mga taong magandang tulungan.